Ano nga ba ang ibig sabihin ng simbolong to? Mga kaibigan, ngayon ngang linggo, September 21, ay kasalukuyang ginaganap ang pagprotesta ng mga Pilipino laban sa matinding korupsyon na nagaganap sa ating bansa. Kasabay nito ay makikita sa iba't ibang larawan, video at mga balita ang mga relihista na may hawak at nagwawagayway ng bandilang ito. Ginamit rin ito ng mga nagprotesta sa mga bansang Indonesia, France at Nepal. Kaya naman ang tanong ay ano nga ba ang ibig sabihin ng bagay na to? Ito ay ang tinatawag na Straw Hat Pirates flag, isa sa pinakasikat na simbolo sa buong kasaysayan ng anime. Galing ito sa best-selling manga sa buong mundo na One Piece, at ang bagay na to ay ang Jolly Roger ng Straw Hat Pirates na nagre-representa sa kanilang barkong The Going Merry na sumisimbolo naman sa kanilang kalayaan at diwa ng pakikipagsapalaran. Dun sa palabas, yung grupo nila na pinangungunahan ng kanilang kapitan na si Monkey D. Luffy ay nakikipagsapalaran. Dun sa palabas, yung grupo nila na pinangungunahan ng kanilang kapitan na si Monkey D. Luffy ay nakikipaglaban sa tinatawag na The World Government na naglalaman ng mga korap at mapang-abusong mga opisyal. Ito rin ang dahilan ng ilang mga nagpoprotesta mula sa iba't ibang bansa pati na dito sa Pilipinas kung bakit nila dala-dala ang bandilang ito nang sa ganon ay makapagbigay din sila ng mensahe at babala sa mga korap na politiko kagaya dun sa palabas. Anong masasabi mo tungkol dito, kaibigan?